Oh, magandang linggo sa inyo mga kalibre. Oh, nandito tayo ngayon sa area natin. So balik tayo sa trabaho. So ngayon, so pahinga muna tayo at mayroon tayong gaganaping ah, kwentuhan at usapan kasi mag-start na tayo ng activity sa basketball sa ating grupo sa H V A C na tinatawag. So marami pang mga discussion ang ginagawa. So mag-basketball muna tayo, mag-meeting tayo ng basketball sa gustong ah, sumali sa basketball. So bumuo lang kayo ng team. Ah, <clears throat> ah, ipasa nyo sa akin para malaman natin kung ah, makasali kayo sa unang ah, activity dito sa Cavite. So mag-start muna kami siguro by February. So one day league, pero, pero hindi pa sure, pagmimitingan muna natin yung one day league pagkatapos kung okay ang kinalabasan ng laro na ito. So baka every month mag ah, papalaro tayo ng basketball or linggo-linggo. So ang one day league kasi ah, nakapaglaro na kami dati ng one day league. So kung matalo ka, wala ka ng ah, laban. Kung manalo ka, lalaban ka sa mananalo hanggang ah, championship. So isang araw lang siya. So titingnan natin ah, sa sunod ah, by laban, ah, linggo-linggo o buwan-buwan. So titingnan natin kung kailan ang magiging championship. Sa sunod naman yon. So ang pagmimitingan muna namin ngayon yung one day league. So ah, so shout out mga kamaster natin dyan.